Kailangan ni Gretchen ng a certain lifestyle to maintain kasi nga she's one of the most beautiful faces in Philippine cinema. Eh, kung hindi kaaway yung Marjorie, kaaway yung Claudine. Umabot na nga sa puntong nagsakmalan sa harap ni President Duterte sa lamay ng tatay nila, the Sabongero case. And that's very, very serious. I mean, ang sa akin, will she be able to get out of this? At sa ating pagpapatuloy ng serye tungkol sa mga artista na natotrouble, bago natin ilahad yung susunod, girl siya actually. Sige, may clue na. Please don't forget to like and subscribe to our channel, Time to Talk, dito sa PH Time. And here she is. Ang mga tao pumuputak. Kasi ito'y may tungkol sa manok, sa sabong. Okay, Gretchen Barretto. Gretchen Barretto, her beauty is her curse. Kasi alam niyo na, sa Pilipinas, kapag ka ikaw ay gumanda, ikaw ay mistisa, hindi ka pwede mag-jeep. Bakit? Well, unang-una, well, pwede kang mabastos. At saka parang naka-ingrain na sa isip ng mga Pilipino na kapag mistisa ka, maganda ka, parang you deserve better in life. Eh, hindi tamang pananaw yun, hindi tamang perspective yun. But that's how it is. Kahit nung araw pa. Pagka yung merong, let's say, lumabas na maganda sa pamilya, lagi sasabihin, eto yung mag-aahon sa atin, sa ating kahirapan. Well, if you are to believe nga yung version ni Gretchen Barretto nung sabi niya, nung lumalaki siya, napilitan siya mag-artista at an early age, parang to help the family, the finances. Pero of course, kinokontra din niya ng ibang members of the family. But then, hindi yan ang issue ngayon. Noong na-involve siya kay Tony Boy Cojuangco, magulo yung naging buhay niya because siyempre, pinag-usapan siya ng alta sosyedad. She had problems with her mother-in-law and basically, well, matapang si Gretchen. So, kinaya niya yon. And then, all of a sudden, nagkaroon ng gulo yung pamilya. Umabot na nga sa puntong nagsakmalan sa harap ni President Duterte sa lamay ng tatay nila. Ang sa akin lang parang, kailan ba talaga matatahimik ang buhay ni Gretchen Barretto? Kung hindi kaaway yung Marjorie, kaaway yung Claudine.
Tapos, basta yung never na silang nabuo as a family. But and of course, that happens in other families. Kaya lang sila kasi din, I mean, sila talaga yung tipong they love washing their dirty linen sa publiko and well, at least that keeps them in the public mind. Pero etong pinakahuli ngayon kinasangkutan niya, involvement niya, I'm gonna say involvement dito sa kaso ng mga sabungero, ito yung parang hindi na kagandahan at medyo mahirap ng lusutan ito kung totoo ngang sangkot siya. Sayang kasi si Gretchen naman, again, tagal na siya sa industriya, nirespeto naman siya. And for all their gulo, meron siyang following, tinitingala siya as a fashion icon. But then again, this, the Sabongero case. And that's very, very serious. I mean, ang sa akin, will she be able to get out of this? I hope so. If only para lang sa kapakanan ng entertainment <laughs> industry kasi hindi naman maganda yung isang kasama natin sa industriya ay ma-involve sa ganito. But then, kung may katotohanan man, well, I guess let's just let the wheels of justice roll. And that's all I can say about Gretchen Barretto. At sa susunod nating serye, parang siyang teleserye, no, ng mga artista na to trouble or already in trouble, abangan nyo kung sino ito. Clue, well, boy siya. Oo. Ganda ng boses. Yun, I guess malalaman nyo na kung sino siya. Sa next edition ng Time to Talk dito sa PH Time.